Welcome po muli sa M Y T Vlog. May nabili na naman po akong isang electric fan. Ito, ganito na yung itsura niya. Putol na yung kapasitor niya. Siguro, uh, pinagtangka ang repairin ng may-ari, eh hindi niya nagawa. Tapos itong saksakan, ayun o, pinutol din, tapos nilagyan niya ng ano, siguro uh, sasaksakan lang yung inisip niyang problema. Tapos pinutol yung pinaka-kapasitor. Ayan, kita nyo naman, no. Ang kapasitor niya ay one point seven microfarad standard dispan. Ayan. Nung ito, ganito na, ganito na nung binili ko. fifteen pesos lang. Ayan, standard, oh. Standard yung pangalan niya. Ngayon, nung inikot ko ito, napakatigas. Tapos, tinanggal ko yung ano, halos hindi matanggal sa ano, sa stator yung rotor. Sumasama yung pinaka-bushing. Stuck up na talaga. Napapaandar ko na ito. Ayan. Nung tiningnan ko ito, putol yung pinaka-kapasitor. Nung dinugtong ko na, ito, dinugtong ko, ano, umandar siya. Pero, pinalitan ko ng, ano, yung bushing at saka yung pinaka shafting. Yun ang sakit nung motor niya. Wala nang cover, wala nang ilis eh. Ganito na pagkabili ko. Kaya ko binili, sa tingin ko kasi marirepair ko pa. Tapos itong three, wala. one, two lang ang gumagana. Ayan. Hindi ko na pinakita sa video ko na pinalitan ng nito, shafting. Ito, shafting. Ito yung shafting niya. Kasi ito, yung tinatamaan ng pinaka-bushing, ano na siya, may groove na. Sexy na siya. Dapat hindi mo masalat na may groove ito dito. Tapos, pinalitan ko na rin ng bushing.
Ngayon ite-testing natin. Ipapakita ko sa inyo na napaandar ko itong nabili kong electric fan sa halagang fifteen pesos lang. Ayan. Isaksak ko muna. Tapos, lagyan natin ng L C. Itong L C ko na stock ko na ito. Mga napamili ko rin tapos hindi ko binenta sa junk shop. Kasi ano eh, magagamit ko katulad nito pan-testing. Pan-testing siya. Inaano ko sa mga katulad nito na nagagawa ko yung nabili kong electric fan. Ayan. Paikutin ko muna. Ayan, one. Malakas yung one niya. two. Malakas din. Ang pinakasakit nito, stuck up siya, hindi umiikot. Hindi ko na pinakikita sa video ko yung pag-repair ko nung ano, kasi lalong tatagal tayo. Eh, ginawa ko na lang na senior cut ko na lang. Bininta sa akin. Ganyan na ganyan na. Wala siyang mga cover. Pa-junk shop na. Pero eto nagawa ko. Ayan o, mandar. Number one pa lang yan. Ang standard kasi, isa sa magandang electric fan natin sa Pilipinas. Pagka naka-standard ka na electric fan, eh, ikaw na. At saka may presyo talaga ito. May pangalan. May pangalan na standard. Ang standard, sinaunang electric fan ito. Talagang may pangalan na siya. Ayan. Number one pa lang yan, pero napakalakas na. Nirecon ko siya, tapos nilagyan ko ng langis, both side. Ang pinalitan ko yun, yung pinaka-shafting at saka yung bushing. Ito. Yan. Diba? At least nakagawa na naman ako ng isang, pag makabili ako ng ibang electric fan na sira yung motor or ano, pwede ko siyang i-swap. May pyesa na naman ako na makukunan.